Wala ka bang account sa Gcash? Ngayon, may i-share ako sa inyo kung paano mag-register sa Gcash. So, let's start. Punta tayo sa Gcash app. Ilagay inyong phone number at i-click next. Click send code. Ilagay inyong code galing sa message. So, nakita nyo, may dalawang option yan, new account at recover account. Pipilian ko new account. Pagkatapos, ilagay inyong basic information. Tapos, i-check natin permanent address. Kapag tapos ka na, click next. Nakita nyo, may review information yan. Kung sigurado ka na, click confirm. Ngayon, ilagay inyong MPIN. Then, click submit. Ayun guys, naka-register tayo sa Gcash. Ganoon lang kadali. May katanungan tayo sa ibang viewers. Magagamit ba to kahit hindi pa verify? Oo naman, magagamit yan kahit hindi pa verify. Anong gagawin kapag tapos na sa register? Gawin mo magpa full verify.